Maitim na, may amoy pa.
Magandang araw po sa atin lahat, mga kababayan. Nagreklamo nga po ang isang nanay na bumili po ng bigas sa halagang 29 piso per kilo sa Kadiwa Store. Ngunit, imbis na masaya, abay naging dismayado ito, mga kababayan po natin. Dahil nung tiningnan po ang bigas, ay pagbukas nito ng plastic, sobrang baho umano at halos nangingitim na. At ayon kay nanay, ito daw ay pagkain na ng aso. Ngunit kailangan niyang bilhin. At ayon sa kanya ay hindi niya alam kung ito ba ay kayang kainin ng mga bata. Ito, panoorin natin ang totoong video, mga kababayan.
Basta po yung nabili niyong bigas.
Hindi na yung po mabaho. Pagkain na to ng hayop eh. Pwedeng kainin pa namin mahihirap, pero sa mayayaman, pagkain ng hayop to.
Naku po, grabe naman klaseng bigas na po yan. Ah, bakit ibinenta pa nila kung ito po ay pabulok na? Sabi ko nga, okay pa siguro kung ipinamigay. Kasi kahit mabaho siguro at medyo mahirap ng isaing, nangangamoy na, okay lang kasi hindi ka lugi dahil libre pa. Pero kung bibilhin mo ng 29, limitado yung mabibili mo, ang haba ng pila, eh bay, nasayang po ang pera mo. Hindi lang pera kundi pagod pa, mga kababayan po natin. Kaya ang sabi ko nga, nasaan kasi ang matinong bigas? Bakit hindi yon ang binibenta? Bakit kung saan ang pabulok na at dapat ay itapon na lang na bigas, na binibenta pa? Kumbaga, ang basura na bigas na ay ngayon ay ipapakain pa sa mga mahihirap para bumango lang ang kanilang pangalan. Pero ang bigas na kanilang binibenta dito sa Kadiwa ay pabulok na. Nakakahiya po, mga kababayan natin, sa totoo lang.
Oh.
Maitim po ba?
Maitim na, may amoy pa. Kapag hinugasan namin ito, nadurog na.
Ay, grabe. Kapag hinugasan, nadudurog, eh talagang wala na. Pabulok na talaga yan. Langhiya naman po, mga kababayan po natin. Nagbenta nga ng murang bigas, eh halos hindi naman makain.
Ng DA ngayon, sir. Ginagawang band-aid, band-aid time.
Bali ilang kilo po yan?
5 kilo, dati 3.
So ano
At least dati 3 kilo lang na yun, no? Ngayon 5 kilo na. Kaso, halos hindi makain. Paano yun?
po yung
Pag sa 3 kilo, kulang ang pagkain ng isang pamilya. Sa lima, with growing child, matatakaw ang mga teenager na palaki, kaya kulang ang tatlong sa kilo.
Pero ngayon nagbigay sila 5 kilo, maitim na, may amoy pa. Oh, sabihin mo kakain ng mabuti ang bata nito.
Now, kitang-kita naman po sa video mga kababayan po natin na yung bigas ay halos nangingitim na po mga kababayan po natin. Kaya sino kayang matutuwa po sa administrasyon ngayon o sa pamumuno ni Bongbong Marcos na yung mga Pilipino imbis na matuwa po sa kanyang pa-29 program na bigas, abay lalo pa nilang pinapahirapan at lalo nilang ginagalit dahil binintahan pa naman ng pabulok na bigas. Kasi nga po, ang matitinong bigas ay ibinenta ng NFA sa mga traders at ang traders naman ay ibinenta sa mataas na presyo. Diba? So sino yung kanilang tinutulungan? Actually, yung kanilang tinutulungan ay yung mga kaibigan po nilang negosyante. Pero yung mga mahihirap, yung binibenta nila ay pabulok na lang. Kaya ang sabi ko, yung natutuwa sa administrasyon na to ay mga pipit bulag na lang na hindi nakikita ang totoong kapalpakan. Tingnan niyo po yung kanilang proyekto ngayon, Build Better More. Pero no more po, wala po silang major project na ipapakita ngayon. Ngayon naglalabas sila ng kung ano-ano na namang gimmick at pangako dahil nalalapit na po yung SONA ng presidente. Sana po kahit walang SONA ay gumawa po sila ng maayos. Tingnan nyo, panay ikot po sila ngayon kahit saan para mamimigay ng ayuda. Pero ano nga po ba ang kanilang major infrastructure? Nagrereklamo po yung kanilang taga-suporta dahil kulang daw ang mga eskwelahan ay hindi daw natutukan ni Vice President Sara. Eh wala naman kasing budget. Kung yung kalahating trilyon sana o yung 500 billion ay ginamit nila sa mga proyekto kagaya ng kalsada, mga eskwelahan, mga bagong eskwelahan, kagamitan sa ospital, bagong pasilidad, eh di sana napakarami pong matutulungan. Eh dito sa ayuda, sino nakikinabang dito? Hindi kaya mas malaki pa ang pumupunta sa kanilang bulsa kaysa ayuda? Nako, tanong lang po mga kababayan po natin.